Decide to run for councilor in District 3?
Bilang isang taga-Maynila, dito na po namulat ang aking kaisipan, dito na nahubog ang aking pagkatao mula kolehiyo, from District 3 naman po ako. Gusto ko pong ibalik yung serbisyo at kaisa po ako ng bawat taga-Maynila sa sigaw na ibalik na si Yorme Isko Moreno, kasama si Vice Mayor Chi Atienza at Congresswoman Apple Nieto.
Sorry, ma'am. Can you just narrate lang yung history ninyo? Naging residente po kayo ng District 3. Saan po sa District 3? Ganun.
Okay. Ako po ay nakatira sa Santa Cruz, Barangay 350. Kung naalala po ninyo, noon meron pang San Lazaro Jockey Club doon. Ako po ay nag-aral sa University of Santo Tomas and umabot din po ako ng second year, med proper, hanggang sa I decided to pursue full-time in the entertainment industry. So, doon na po tayo lumaki.
You've been known as an entertainer, as a performer. Do you think that status will make you win?
Alam naman po ninyo na meron tayong track record sa ating national government na serbisyo noong panahon ni Pangulong Duterte. At yung nagawa po natin sa national na gobyerno ay dadalhin po natin sa ating distrito, Distrito 3.
Ano ho bang programa yung gusto ninyong
Alam mo, sawa na ang tao sa programa, plataporma, pangako. Ang importante, implementasyon. Dahil marami namang mga programa na dyan eh. At isa pa, dapat mawala ang korupsyon. At isang uri ng korupsyon ay ang mabagal na serbisyo. Kaya kaisa tayo sa sigaw na ibalik si Yorme para maibalik ang aksyon agad, bilis kilos na serbisyo sa taong bayan.